Ayan po ang pamasko ni Ninong Paulo.
Pamasko, mukha mo.
Ayun, ilang kilometro po ang aming lalakarin?
5.
5 kilometers.
kilometers. 5 yan.
Mga ilang oras pong
Dalawa. Sukat ko yan. Huwag mag-alala.
dalawa? Good morning mga puppies! Time check, 4:38 AM ng umaga, araw ng Biyernes. At ngayong araw, pupunta tayo ng Talon ni Eva kasama si Boss Paulo at ang kanyang mga kaibigan. Bali, naging joiners tayo ngayon sa biyahe na to. So ngayon mga papis, hindi lang kami babiyahe at mag-nature tripping, kundi magkakaroon kami ng maliit na charity works sa mga Dumagat tribe. May mga konti kaming dala para sa mga nasalanta ng bagyo at kaibigan din ni Paulo yung iba doon na bibigyan namin. Na alam naman niya na nangangailangan doon sa lugar na yon, kaya yun ang napili na bigyan niya. Bali lahat ng relief na dala namin, kung di ako nagkakamali, is galing kay Boss Paulo. Ayan, ganyan ka big time yan. Ngayon, magiging katulong kami at makikiisa sa kanyang magandang adhikain na tumulong sa Dumagat tribe. So, it's a pleasure siyempre na masama tayo at ma-picture sa vlog yon. Uunahan ko na yung mga basher dyan. Hindi namin ginagawa to para magyabang, kundi ginagawa namin to para makapag-share ng good vibes at syempre makapag-inspire na rin ang kapwa namin, di ba? Mas okay na i-share namin yung mga magagandang gawain kaysa yung mga kung ano-anong kabalbalan. <laughs> So huwag na natin to patagalin mga papis. Let's go! So mga papis, andito kami ngayon sa Barangay Kalawakan, Sitio Tubigan. Ito kadalasan yung mga nagiging tambayan ng mga 4x4 na sasakyan. At dito rin yung spot na nagpipiknik sila. Yun, tapos na kaming kumain at pagkatapos, rekta na kami sa Talon ni Eva. Bali kasama ko nga pala, sir, ano po ba pangalan?
Mark.
Mark, ayun, Sir Mark. Pangalan po, sir?
Billy.
Billy, at ang ating boss manager, si Boss Paulo.
Ako po.
Boss Paulo, pautang mamaya.
Sige, utang lang pala.
<laughs>
Puro utang lang.
Magkano tour guide po?
500.
500 po. Good for ilang tao po?
5.
5. Dito mo na ba ipapamigay relief mo?
Sabi siyempre.
Yan.
Sige mo na sa isa.
Ayan po ang pamasko ni Ninong Paulo.
Pamasko. Mukha mo.
Ayun o.
Ate oh.
Ate, pag may ganito, magkano po less? Joke lang po. <laughs> Pasalamat po kayo kay Ninong Paulo.
Oy, Billy, asan yung ano?
Si Ninong Paulo po ang may dala niyan. Ano lang po kami, Aliporis lang po. Ilang kilometro po ang aming lalakarin?
Lima.
Kilometers?
Lima yan.
Mga ilang oras pong
Dalawa. Sukat ko yan. Huwag kang mag-alala.
parang buti na lang, sanay ako nang nai-scam. So dito na kami ngayon sa unang ilog na aming tatawirin. Crystal clear. Napakalinaw ng tubig. So mga papis, siya ang aming tour guide, si Kuya John Paul. Ayun.
Oh, may nag-ano dito.
Bali, tay, tanong ko lang po, ano po ba ang history ng Eva Falls?
Hindi ko po kabisadong
Pero yung nalalaman nyo po,
yung nga daw ho, yung may tumalon nga raw na lalaki nga raw pangalan ng Eva.
Tara, jump sana.
lalaki po si Eva dito.
Mm. Mm.
Dito po sa falls na to, no?
Ah, pagkakaalam ko nga ganun Eva.
So marami palang twist na mga istorya dito sa DRT. Hindi lang yung talon pare.
Mm.
Ah,
Lalaki si Eva.
lalaki pala si Eva. So ang talon ni Eva is nakabase dun sa taong tumalon.
Mm.
At take note, siya ay lalaki, hindi babae.
Pwede na!
<laughs> Yan ba'y totoo ba yan? <laughs>
Oh, so,
Nagpakamatay ba, kuya?
si Eva may nililigawan, nagpakitang gilas.
Nagpakitang gilas.
Ay, ibig sabihin si Eva mayabang.
Oo.
Pero buhay pa siya.
Tumalon siya ron.
Eh, nasaan?
Pero nagpakitang gilas siya, doon siya namatay.
Ayun pala ang istorya ng talon ni Eva. Si Eva is lalaki. Dinala niya yung nililigawan niya dun sa may falls. Then nagpakitang gila siya. And the rest, history na.
Palagay ko ang sabi nung nililigawan niya, talon, Eva!
<laughs>
Kaya talon ni Eva.
Pwede, pwede.
Diba?
<laughs> Oo, pwede.
Pangalan ng lalaki. Eva pangalan ng lalaki. Eva.
Oo, Eva.
Talon, Eva!
Kuya, alam mo pangalan nung nililigawan niya? Baka si Adan yun. <laughs> Nagkabaliktad.
Uy, madulas. Tatlong dalas na. Bilang ko yan.
Bilangin mo, sama ka sa vlog mo.
Oo. Kaway-kaway naman mga scammer.
Model ka mo.
<laughs> Okay nga ako, puro pababa sa wakas.
Ayun o, doon pa tayo pupunta easy. Ay, natatanaw yung falls na yan.
Kaya mo siya kahit saan pa yan. Nandito na tayo. <laughs> Walang susuko. Sabi ko nga gaano kahirap man ang biyahe mo sa buhay, easy ride mo lang.
Pag, ano yung isa yung
Okay mga papis, kakain muna kami dahil bawal kumain dun sa taas. Tara, kain tayo. Tapangan na. Salamat din sa ating manager, Ninong Paulo. Siya nagdala sa atin dito. Kahit binogos ako niyan, hindi naman ako nagsisisi kasi tingnan nyo naman ang view dito. Talagang marerelax ka. Hi vlog! Welcome to my guys!
Sabi ko na, tayong apat na lang.
Mga papi, sulit ang 2 oras at kalahati namin paglalakad. Sulit ang pagod ko, sulit ang hingal, gutom, pawis na pumatak sa akin. Isa lang masasabi ko pagdating nyo dito, talaga namang solid. Marerelax ka ng husto. Lahat ng pagod, mapapawi pagdating mo dito.
Kasya na ba ako dyan, kuya?
Loko, gago, biyawa ka.
Mag-vlog na kayo! <laughs> Sige!
Baka maipit. Diyos ko po. Wala kayo dyan. Gago ka, tutumba ka. Tutumba, oy. Bumalansi ka, puta. Ba't pa ako sumama sa inyo dito? Delikado.
Okay na. Okay na siguro, okay na ba?
Teka, puta.
Oo, papunta na tayo doon.
Walang waterproof to, loko.
Tayo doon. Sa falls.
Wala kayo! Kahit saan sa po, naghubad na ako sa sapatos eh.
Sige, madala tayo doon. Huwag tayong malikot, malalim yun eh.
Teka lang, susuli ko muna doon. <laughs>
Hindi, upo na kahit para ba.
Upo daw, upo daw.
Upo lang, upo lang. Babe lang, babe lang, babe lang.
Sayang naman naman ang.
Ang laking tulong ng Sierra Madre. Hindi lang siya tumutulong para protektahan tayo sa baha, kundi binibigyan din tayo niya ng magandang nature para mag-relax sa buhay. Diba? Whew. Life is so very, very good. Lord is very, very good.
Kaya, balik ka na!
Whew. Okay! Good afternoon. Time check, 1:49 PM. At ayun, natapos na nga po ang ating nature tripping sa Talon ni Eva. At ano ba ang conclusion ko sa aming nature tripping na to? Ang masasabi ko lang is, for me as a newbie, talagang nakakapagod. Kasi almost 2.5 to 3 hours kaming naglakad hanggang Talon ni Eva mula sa drop-off point or sa registration area. Guys, payo ko lang ha, kung pupunta kayo, make sure na wala kayong kasamang bata, wala kayong kasamang matanda, wala kayong kasamang may sakit sa puso or may diferensya sa baga. Kasi hindi ko siya marirecommend sa inyo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, huwag nyong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Hanggang dito na lang ulit mga papis. See you sa next vlog. Peace out!